Yeah, yeah.
J M Fyang, Ghosting T V Series, mapapanood na soon. Nag-umpisa na nga ang J M Fyang na mag-shoot sa nasabing series. Ito ang first ever series ng J M Fyang. Sobrang excited na ang mga fans nila. Ire-reveal na nga, ngayong araw na ito, at four P M, ang proyektong ito. Usap-usapan na Love Triangle ang tema ng nasabing series. Ayon kay Director Theodore Boborol, tomorrow at four P M is the official launching of my next directorial project. Hope you can support J M Fyang Ghosting Series. Talagang nakaka-excite, halos di na makaantay ang mga tagahanga ng J M Fyang. Samantala, Fyang Smith nakahanap ng sweet na ate sa pamamagitan ng mommy ni Marcus. Magkasundo at very close na nga sina Fyang at ang hipag ni J M. Asawa ito ng kanyang kapatid. Kita mo din ang pagmamahal ni Tita Ella sa kanyang manugang tabi. Nabanggit din ni Lander na bunso na talaga ang turing nila sa kapatid ni Fyang na si Hayden. Ibarra and Smith family, tunay ang samahan, tunay ang suporta, at pagmamahal sa bawat isa. Anak na ang turing ni Mommy Ella kina Fyang at Hayden. At ganun din si J M kay Mommy Mirna. At si Fyang, super love na nito ang pamangkin ni J M na si Marcus. At syempre, si Marcus din, super love na nito ang kanyang nanang Fyang.